Hello mga kaagri, ah, nagbabalik naman tayo sa ating vlog. So for today's video mga ka-agrivels, nagchat po sa atin yung ah, may-ari ng CATMON Native Chicken dyan sa Municipality of Catmon mga ka-agrivels. Kung sino man nakadaan dyan, so pwede na din kayong dumaan sa masarap na kainan dyan sa Native Chicken. So mga ka-agrivels, nagchat po siya sa akin na kailangan niya ng manok. So fifteen heads yata in order niya sa atin. So ngayon mga ka-agrivels, since marami po tayong patining na manok dito mga ka-agrivels, sa likuran kung kita ninyo naman. So native po yan lahat-lahat. So ang gawin po natin mga ka-agrivels, uh, hanapin po natin yung medyo malaki-laki mga ka-agrivels na manok para ibenta natin sa kanila, para katayin naman nila mga ka-agrivels at saka ibenta naman at saka sa lahat-lahat ng mga tao na gustong kumain ng native chicken. Mm, kasi bukas marami po siyang customer, so kumain ng manok. So ang gawin po natin mga ka-agrivels, ang lahat-lahat na medyo malaki-laki naman din ng mga manok, so nung nakarating ng one kilo per head, so ating hanapin mga ka-agrivels ngayon at saka magsilik tayo mga ka-agrivels para ibenta natin sa kanila. Tara, samahan niyo ako mga ka-agrivels, ipapakita. So para makuha po natin mga ka-agrivels at saka masilik po natin ang tamang laki ng mga manok, so pagpakainin po natin sila mga ka-agrivels para dumaan po sa, para pumunta po sila sa ating harap at saka lumapit po sa atin yung mga ka-agrivels. Ayan. So ito na po yung mga pagkain natin mga ka-agrivels na hinanda natin para ibigay natin sa kanila.
So may nadagdag tayo mga AGRIvelz na tatlo. Ito na. Ito po sila mga AGRIvelz. So bigyan natin nila sila ng pagkain. Ayan. So ito po yung ah, huluhano ko mga AGRIvelz. Ayan. So ito po yung bago kong corded na gawin nating ama ng mga lahat ng mga inahin. Ayan. So kumain na po sila. So ayan mga AGRIvelz, marami pong uh, nagsunod o marami pong sumunod na mga Malapit na po naging ibenta mga kaagrivelz, nasa one half kilo yata yung iba. So nasa iba, ang iba din nasa uh, malapit na mag one kilo mga kaagrivelz. Ito po yung parent stock natin na uh, pinakamatagal nating manok. So ito mga kaagrivelz, ito po yung try natin ng crossbreed mga kaagrivelz, yung Shamo Tanaka at saka Sasso. Yan. Kasi yung Sasso na isa mga kaagrivelz, medyo matanda na po yung lalaki. Ayan mga kaagrivelz, pinapakita ko sa inyo yan. So medyo matanda na po sila mga kaagrivelz. At saka ito na po yung ano natin napili mga kaagrivelz. So hindi po natin isali yung isa mga kaagrivelz, yung kulay puti, kasi yun po ay bantres mga kaagrivelz. Sumabot po ng sixteen ang ating nasilik na mga kaagrivelz na maaaring ibinta. Yan. So tamang-tama mga kaagrivelz para sa native chicken. At saka sa isa sa matanda ko pong isa mga kaagrivelz na uh, manok. So ito po yung susunod mga kaagrivelz. Buti na lang may sumunod na mga kaagrivelz, no? So para sa dalawang yan mga kaagrivelz. Kasi yung isa mga kaagrivelz sa Shamo Tanaka mga kaagrivelz is mayroon po din yang uh, kasintahan mga kaagrivelz dito. Hanapin natin. Ayan mga kaagrivelz. So ito po yung Shamo Tanaka na uh, isa. So actually mga kaagrivelz, yung isa sa Shamo natin mga kaagrivelz, ah uh, ano, yung Shamo natin dalawa mga kaagrivelz, pinadala lang po yun ni Edel dito para ako mag-alaga at saka ako magparami mga kaagrivelz. So ayan mga kaagrivelz, mayroon naman din tayong ano, so malapit na din nating ilagay sa free range. Ganon din sa kabila mga kaagrivelz. Ayan mga kaagrivelz, natapos na po nating nagpili ng mga manok na tag one kilo mga kaagrivelz para ibenta natin at saka ibigay, ihatid natin mga kaagrivelz sa nag-request yung CATMON Native Chicken para may ma-serve naman siya sa mga customer niya na uh, dumaan sa kanila ang pagkainan o karinderya o restaurant mga kaagrivelz. So napaka-presko po talaga mga kaagrivelz yung mga manok natin na ibininta sa kanya. At saka okay okay yan mga kaagrivelz kasi nasa tamang laki po. So buong buo po yung manok mga kaagrivelz, karamihan sa ating bininta doon. So nasa tamang kilo po siya at saka ibinta po niya na ng buo. So para sa mga customer niya doon na dumaan sa kanilang CATMON Native Chicken Restaurant. So yan mga kaagrivelz, maraming salamat. Hanggang sunod ko po mga video. Sana hindi kayo magsawa sa aking mukha mga kaagrivelz. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, huwag kalimutan mag-subscribe pagkatapos sa aking video. Marami pa tayong pag-usapan mga kaagrivelz hanggang sunod ko pong mga vlog. Bye bye!